Samantala, ibinahagi ng Malacañang ang posisyon nito sa katanungan kung pwedeng maikonsidera bilang state witness si dating House Speaker Martin Romualdez kaugnay ng isinasagawang investigasyon sa umano'y irregularidad sa mga proyektong flood control sa pamahalaan. Sinabi ni Presidential Communications Office o PCO Undersecretary Claire Castro na ang anumang konsiderasyon para gawing state witness si Romualdez ay nakadepende sa nilalaman ng kanyang magiging salaysay, pati na rin sa desisyon ng Department of Justice o DOJ.
Depende po sa kanyang magiging salaysay at kung ano po ang kanyang mailalahad. At depende na po rin yan sa Department of Justice kung siya pa ay maituturing na isang state witness at ito naman po ay irerekomenda sa korte. So lahat po yan ay depende sa lahat ng mangyayari.
Dagdag pa ni Castro, sa kasalukuyan na hindi pa maaaring sabihing kwalipikado si Romualdez bilang state witness hanggat hindi natatapos ang pagsusuri sa kanyang mga ilalahad na impormasyon at testimonya. Ngayong Martes, dumalo si Romualdez sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o ICI kaugnay ng maanumalyang flood control projects kung saan naiuugnay ang kanyang pangalan sa umano'y paglustay ng pera ng bayan.